Welcome back sa ating YouTube channel, guys. So, andito tayo ngayon sa Rusi na naman para ipakita ko sa inyo mga sikanan na for sale. I like nito, Titan 250 Fi. Ayan guys, for sale na rin yan guys. Napakakinis pa yan. Kompleto pa lahat yan. Ayan. Yan, Titan 250 yan ha. Yan guys, so punta lang kayo dito sa Rusi guys para malaman nyo yung presyo niyan at magkano yung down payment, magkano din yung monthly. Kasi walang nakalagay dito guys, yung mga sikanan dito. Walang nakalagay na mga presyo. So, kasi nga sabot-sabot lang tayo guys. So, dito naman tayo sa isa, Flex na 125 Fi. Ayan, may white tayo na kulay na for sale na rin. Tapos meron din tayo ditong TC na 125. Ayan, TC 125 for sale na rin guys. So, alam ko nito 1,000 na lang down payment nito. Tapos pwede na natin kunin ng 15 months yan, mga ganyang itsura. Tapos ito naman guys, KR oh. Meron tayong KR dito, kaganda. Na 200cc. Ayan oh. KR na 200cc guys oh. Ayan oh, kompleto pa lahat. Tapos makakapal pa yung gulong. Ayan oh, kapal ng gulong niya oh. Oh. Oh yan. So yan, for sale na rin yan. Tapos dito meron din tayong style whip dito na MP Surf na 100. Yan, for sale na rin. Tapos dito katabi yung Titan ay Classic 250 Fi. Ayan guys, meron din tayong available na for sale oh. Makinis pa. Ayan oh, naka oil cooler, ay liquid cool, ayan pala. Ayan guys. Naka 6 speed yan. Yan yung mga classic natin. Tapos ito sparkle. Meron din tayong sparkle itong for sale din. Ayan oh, kulay red. So visit na kayo dito sa Rusi Cabanatuan guys para makapili na kayo mga sikanan. So usually yung mga down payment ng mga sikanan natin is 1,000. Depende na lang dun sa mga malalaking motor kung magkano yung ida-down nila. Usually mga 1,500 o 2,000. Tapos meron din tayo ditong Rush na 125 kulay blue. Ayan, for sale na rin. Tapos itong Rapid na 150. Ayan guys, yung itsura niya oh. O yan, Rapid na 150. Ayan, for sale na rin yan guys. So yan, yun yung mga sikanan dito. Meron pa doon guys, marami pa doon. Marami pa din tayo doon. Tingnan natin yung iba dito. Ayan oh. Ayan oh. O yan, tulad niyan. Tulad niyan guys oh. Yan, TC na 125 for sale na rin guys. Usually 1,000 lang down payment niyan. Tapos meron din tayong Rush pa ulit. Tapos dito MP 50. Tapos yan, meron pa tayong kwan dito, Flare. Yan, for sale na rin yan guys, Flare na 125 decarb. So yun yung mga sikanan dito guys. Marami pa doon guys, tingnan natin din. Lapitan natin.
Ah, dito rin tayo guys. Oh, ayan oh, marami din tayong mga flare dyan oh, na for sale. Ayan oh. So meron din tayong RFI dito guys. Buo pa to siya guys. Buo pa yung mga kwan dito, manggilid, ayan. May bali may naputulan lang siguro ng belt, ayan. So for sale na rin dito guys. Dito sa gawi dito guys, makakamura kayo dito kasi pwede siyang pang cash na mura lang. Tulad ng mga 125 na na aksidente siguro to, ayan, pwede natin mabili ng kanyan mura. Ayan. Okay. Ayan, yan guys. So, tapos meron din tayong Gamma dito, for sale na rin to. Ayan, Gamma. Tapos meron din tayo guys, yun oh. Meron tayong mga Rapid RFI. So yun lang guys, punta lang kayo dito. Maraming salamat guys sa panonood sa inyong lahat. Punta lang kayo dito guys, 1,000 down payment lang, okay? Ayan.